Magandang hapon mga ka-agri. Kamusta kayo guys? Magandang hapon ng Friday. So araw po ng uh, Biyernes. Uh, mag uh, alas kwatro na ata guys. So ito po, ito yung nakikita nyo ngayon na update sa isa sa mga kan, itinanim natin na, na plat, tinamnan natin na plat na pechay. So ito yung variety ng uh, East West Favo, Pavo. Yan. So dito, dito tayo sa may likod ng uh, kubo-kubo. Ayan yung uh, kulungan ng pato. So nilagyan natin dito guys ng uh, punlang pechay. Pechay, ayan. So ayan po yung uh, itsura niya ngayon. At uh, mas bumilis na kan dahil sa ulan, sa bagyong Goring. So ito na po siya. Mga itinanim natin to ng I think Friday yata. So one week na po siya guys. So pwede na nating lagyan ng abono na na tawag dito, uh, sixteen twenty. Supposedly dapat sana eh kwan yan, uh, noong sabay pa sana pwedeng maglagay ng uh, sixteen twenty as uh, basal. Pero pwede pa rin ngayon kasi ang sixteen twenty po maganda pong pangbasal sa pechay. Sa more or less one week. Yan, pwede pong lagyan ng abono. Huwag nyo pong lagyan ng uh, urea. Pangit po yun. Malulusaw po yung ano po, pechay nyo. Yung tanim nyo na pechay pagka ganun pa lang araw. Saka lang tayo naglalagay ng, ng urea kung nasa pang third week na. Or uh, makikita nyo po yung kalaki niya. So kahit mga kwan na siya, uh, more or less three inches yung tangkad ng pechay. Yan po siya. So yan, bisitahin po natin yung yung ibang tanim natin doon na pechay. Dito po sa itinanim natin na una noon. Kasi ito po nauna po noon. Naunang ipinunla natin. I think nasa kwan na to eh. Hindi ako magkakamali, mga more or less two weeks na po to. Ito po yung tumubo na before ng bagyo. Ito po siya. Uh, siguro ano bang petsa no? Nasa video natin eh. Ito na po siya.
Parang, sa, parang man lang ano. Halos magkakatangkad lang pala sila. Kaso lang nag-iiba ang itsura. Kumapal kasi dahil sa ulan. So dinala nung tubig ulan dyan sa gitna kaya ang kapal-kapal po. Ayan siya. Oh. Makikita nyo po doon banda. Doon. Ayan yun. Kapal. So ang gagawin na lang natin, pwede tayong magpa, mag uh, parasay sa Ilocano. Hindi natin kasi control lang pagdating uh, ng ulan. Kaya yun po. Ba't parang wala yung mga kalamansi natin dito? Ayun, meron. So yun guys, itatanim tayo bukas. Pwede naman ngayon. So wala, maambon na. Ito na po yung tanim natin na pechay. Halos kwan lang pala sila. Magkakasing tangkad lang sila. Nung kwan. Siguro, siguro ito mga kwan lang. Mga ano bang araw namin pinunla to. Ay, alam ko na. Kunti lang pala ang diferensya. So ito po, naipunla siya ng uh, I think Merkules last week. So Friday ngayon. Merkules, Huwebes, Biyernes. So nasa kwan pa lang po, magte ten days. Magte ten days pa lang po. So ayan po yung itsura nung ang kapal, oh. Okay lang naman yan. Wala pong problema. Kasi mahirap pong ilipat ng ganyang kaliliit. Ang mahalaga eh tumubo pa rin. Tsaka hindi naanod totally. So okay naman po. So ayan po. At uh, ayan muna yung update natin sa punla nating pechay. At uh, hanggang sa muli guys. See you sa ating next video. Maraming salamat sa pagsubaybay. God bless po. Mabuhay lahat mga ka-agri, mga ka-prepper.